Apat na bagong personnel carrier ang tinanggap ng P N P Pro Bar mula sa Ministry of the Interior and Local Government B A R M M. Isa sa mga dumalo sa seremonya si Maguindanao del Norte Vice Governor-elect Datu Marshall Sinsuat at may bahay nito na si Datu Blah Sinsuat Mayor-elect Raida Tumawi Sinsuat. Binigyang diin din ng bagong halal na Vice-Gobernador ang kahalagahan ng matatag na ugnayan ng P N P at ng local government units sa pagsusulong ng peace and order at public safety. Ang detalye mula kay Jen Garcia.
Mayroong apat na bagong personnel carrier ang P N P Pro Bar mula sa M I L G B A R M. Ang blessing at turnover ceremony ay isinagawa araw ng Biyernes, May twenty-three sa Regional Headquarters Building, Camp Brigadier General Salipada K. Pendatun, Parang, Maguindanao del Norte. Ilan sa mga dumalo sa seremonya si Maguindanao del Norte Vice Governor-elect Datu Marshall Sinsuat at may bahay nito na si Datu Blah Sinsuat Mayor-elect Raida Tumawi Sinsuat. Binigyan diin ng bagong halal na Vice Gobernador ang kahalagahan ng matatag na ugnayan ng P N P at ng local government unit sa pagsusulong ng peace and order at public safety sa lahat ng munisipyo sa B A R M M. Janeza Garcia, IMINDS, Philippines.